Kadalasan, mga bagong simula ito sa pagka-vlog, sa pagko-content, kadalasan ang iniisip, paano pataasin yung followers, yung kaagad yung iniisip. Pero ang nakalimutan natin, once na pumasok ka sa pagiging content creator, remember, ang tawag sa atin, content creator, hindi followers grinding. No? Yun ang real talk. Content creator ang tawag sa atin dito, hindi followers grinding. Hindi ka dito inutusan ni Meta para mag-grind ng maraming followers. Ang hinahanap nila dito, content creator. Yung taga-create ng content, taga-gawa ng content. Para maraming manonood, meron siyang paglalagyan ng ads para kumita yung platform niya. At the same time, ikaw din na may-ari ng video, kikita ka rin. Parehas kayong dalawa, kita. Malinaw sa atin lahat, hinahanap dito, content creator, yung magki-create ng content, gagawa ng video ba. Doon pa lang, alam na kaagad natin na hindi paramihan ng followers, pagandahan ng content at saka pasipagan ng upload yung hinahanap nila dito. Alam kong marami tayong mga kaibigan dyan na kapwa baguhan na medyo hindi, na, hindi naman natin masasabing magagalit. Kadalasan talaga pagka real talk is nakakasama ng loob minsan, di ba? Pero wala akong magawa, yun ang sasabihin ko kasi yun ang totoo. Karamihan ng bagong simula is yun ang gusto nila. Dumami ka agad yung followers. Nakalimutan nila na gumawa ng content para meron silang pundasyon kumbaga sa kanilang mga account. Sa account natin sa pagiging professional mode, ang pinakapundasyon natin is content. Doon tayo sa content makikilala. Makikilala yung account natin once na merong isang content tayong mag-click. Kaya huwag tayong mapagod na gumawa ng content para kahit papano eh meron tayong kahit kunting pag-asa. Dahil yung pag-asa natin bilang content creator nakasalalay sa, sa ating mga video na ginagawa. Hindi nakasalalay sa paki, pakikipag-grinding sa followers. Dahil yung followers, tandaan natin, kusang papasok yan pagka meron kang video na nag-click. So puro real talk lang muna tayo ngayon, huwag kayo magalit dahil itong sinasabi ko nito is totoo. Kahit magtanong kayo doon sa mga sikat na ngayon, yung mga monetize na at kumikita na, kahit sila yung tanungin nyo is ganon din yung isasagot sa inyo. Dahil bago ko ginawa itong mga video ko na ito is nanonood muna ako sa kanila. Dahil sino lang ba ako para magturo sa inyo ng hindi ko rin alam. So mas magandang gumawa ka ng content na meron kang kunting alam para kung sakaling may magtatanong, eh, meron tayong maisagot. Mahirap naman yung gagawa-gawa tayo ng kwento hindi totoo. Maaring hindi kayo maniwala sa akin, manood kayo dun sa kanila, marami yan, marami yan sila. Bago pa ako nagko-content is sila sikat na. Hindi na rin ako mapag-iiwanan sa ganyang mga kaalaman dahil twenty twenty-two pa ako nagsimulang mag-content. Hindi lang ako na-monetize dahil pag nawalan ako ng gana, dahil nga busy ako sa trabaho, yung trabaho namin eh, paiba-ibang location.
Minsan nung nasa Manila pa ako is malalayo, wala na akong time gumawa ng content. Pagdating ng apartment namin, dahil minsan nakakauwi kami alas dose na ng gabi. Mas lalo pag may overtime, tapos minsan panggabi kami, kaya hindi ako makagawa ng content. Kaya magtataka kayo, hanggang ngayon hindi pa ako monetize. Pero sa totoo lang, twenty twenty-two pa ako <laughs> nagsisimulang mag-content. Kung baguhan ka sa pagko-content, hindi ka makakapagsalita sa harap ng camera. Maniwala kayo sa akin. Makakapagsalita ka pero yung mga hindi masyadong ano, salita na hindi malaman. Sana ay meron kayong natutunan kahit konti. Yung sa akin ay sinasabi ko lang yung totoo. Para naman yung mga nanonood sa akin, meron din akong tulong sa inyo kahit konti. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at sana ay meron kayong napulot kahit maliit lang na kaalaman, kunting kaalaman. So, yung followers, makukuha mo yan pag meron kang video na nag-click. Magandang araw, umaga, gabi, o anong oras mo napanood itong video na ito. At kung kalimutan yung gumawa ng content dahil remember nga, ang tawag sa atin dito is content creator, hindi followers grinding. Yun lang. Maraming salamat sa panonood. See you sa next video. Peace out.